What's up, dribblers at mga shooters? Kamusta? Kamusta po kayo? Number 13 ni former Barangay Ginebra San Miguel point guard JJ Helterbrand. Hindi nga ginamit ni Jamie Malonzo at ni Maverick Ahanmisi. Alamin po natin ang mga dahilan na yan. At ito nga pong Star Hotshot, ito nga Magnolia Hotshot na kasalukuyang number 1 sa standing. May kinatatakutan nga ba na makatapat pagdating po ng quarterfinals at ng semifinals etong Barangay Ginebra San Miguel na siya naman nagdidepensa ng kanilang titulo? Etong Star Hotshot na kasalukuyan sila ang numero 1 sa kartada dito sa Commissioner's Cup. Pag-usapan po natin yan matapos mo pong i-like, share, comment down below. Don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga video. Eto nga pong si JJ Helterbrand na mayroong jersey number 13 dito sa Barangay Ginebra San Miguel. Dito nagsimula yung kanyang karir sa PBA at dito rin niya po tinapos ang kanyang karir sa PBA ng numero 13 si JJ Helterbrand para sa Barangay Ginebra. Bakit nga ba hindi ginamit ni Jamie Malonzo ang numero 13 na siyang ginamit ni JJ Helterbrand? Pati na rin etong si Maverick Ahanmisi na may numero 13 sa jersey simula nung sila ay maglaro sa PBA. Pero pagdating dito sa Barangay Ginebra, eto nga si Jamie Malonzo dito sa Gilas Pilipinas, numero 13 pa rin ang kanyang jersey na gamit. Pero dito sa Barangay Ginebra, number 3 na ang sinusuot na uniform, jersey uniform ni Jamie Malonzo. Etong si Maverick Ahanmisi, no? Nagsimula ang kanyang karir dito sa Rain or Shine. Number 13 jersey na rin ang ginamit ni Maverick Ahanmisi. Pagdating dito sa Barangay Ginebra, 2-0 ang ginamit. Hindi rin niya pwedeng gamitin yung isang 0 dahil yan ay ginagamit ni Jeremiah Gray. Nung nasa Alaska siya, numero 13 rin ang ginagamit na jersey ni Maverick Ahanmisi. Eto nga si Jamie Malonzo, nung siya ay nasa La Salle, numero 13 rin ang ginagamit. Kahit nung siya ay nandun sa Global Port, number 13 din ang ginagamit ng mga ito na ngayon na sila ay nasa Barangay Ginebra. Itong si Maverick Ahanmisi bilang pagrespeto sa kanilang kuya JJ Helterbrand. Sa kabila ng hindi pa naman talaga isinasabit, ano, mga shooters, hindi pa naman talaga inireretiro ni JJ Helterbrand. Bagkus siya nga yung, dyan nga siya nagsimula ng kanyang karir sa PBA, sa Barangay Ginebra, yung number 13 na ang ginamit ni JJ Helterbrand. Pero sabi nga niya, kung gustong gamitin yan, wala namang problema, ipapagamit niya. Pero depende pa rin daw po yan sa management, ika nga ni JJ Helterbrand. Kung gustong gamitin, papagamit niya, walang problema doon sa numero 13 na hindi naman talaga ginamit din nila Maverick Ahanmisi bilang pagrespeto kay JJ Helterbrand.
Nagsimula po kasi ang isyong yan dito kay Arwind Santos nung sinabi niya na bakit ginamit, no, ng import yung numero ni Danny Seigle na siyang ginamit ni Danny Seigle nung siya ay nasa San Miguel Beermen. Eh nasa San Miguel si Danny Seigle noon, mga shooters. At yung kanyang jersey number 42, hindi niya po iniretiro yan dyan sa San Miguel. Bagkus dito sa Talk and Text Tropang Giga. Naglaro pa siya dito naman sa Red Bull Barako. Diba? Ito po kasi number 42 ay kasalukuyang suot ni Ivan Aska na siyang import naman ng San Miguel Beermen. So hindi na dapat maging issue to, no, mga shooters, itong mga numero-numero. Dahil sabi ko nga, pag yan naging retiro mo, well, pwede mong ipagdamot. At depende nga po yan sa management, sabi ni JJ Helterbrand. Ito naman pong Star Hotshot, no, itong Magnolia Hotshot, ay iniiwasan etong Barangay Ginebra na makatapat kahit wala ang isang Justin Brownlee. Ayon po yan mismo kay Coach Chito Victolero. Isa nga daw pong malakas na kupunan ang Barangay Ginebra na siyang nagdidepensa ng kanilang titulo dito sa Commissioner's Cup. Pero ang mabigat dito, mga shooters, ha, ito po kasing Magnolia Hotshot sa kasalukuyan, from PBA on tour, meron silang 16 straight win. So ganun sila katikas, ganun sila kalakas. Pero kinatatakutan nilang makalaban etong Barangay Ginebra San Miguel. Pagdating nga daw po ng quarterfinals, ayaw makatapat ni Coach Chito Victolero etong kupunan ng Barangay Ginebra. Well, iniiwasan niya yan, mga shooters, kasi siyempre, baka pwede siyang maisilat eh, no? So yun ang gusto niyang mangyari dito. Kahit na mayroon siyang pinangahawakan na kasalukuyan, etong Star Hotshot, no, matapos talunin yung Barangay Ginebra na may 5-1 record at sila naman 4-1 record, ito ng mga Star Hotshot eh merong malinis na kartadang 5-0, no? Siyempre may malakas na import din daw etong Barangay Ginebra. Siyempre malakas din naman yung import ni Coach Chito Victolero, hindi rin po matatawaran yan. At siyempre eto nga daw bagong hugot ng Barangay Ginebra na si Maverick Ahanmisi, isa sa pwedeng magpahirap sa kanila kapag nakatapat nila etong Barangay Ginebra. Kaya sabi nga ni Coach Chito, kung maaari at pwedeng iwasan ng Barangay Ginebra sa semifinals, sa quarterfinals pa lang, dapat maiwasan na. No? Well, mga shooters, siguro nasabi ni Coach Chito Victolero yan dahil naramdaman niya nung pinahirapan sila ng Barangay Ginebra San Miguel nung nakaraang elimination nung naglaban sila, no? Well, nakabalik naman sila eh. Natalo nga nila yung Barangay Ginebra, di ba? Well, eto pa, isa pa, no, kinatatakot nila dyan dahil yung pagbabalik nga ni Teniente L.A. Tenorio, the General L.A. Tenorio, At kumpleto yung comeback ni LA at yung pagbabalik din ng laro ni Japeth Aguilar para dito sa Barangay Ginebra. Malaking impact po yun, no, yung pagbalik ni LA, yung nagiging magandang laro ni Japeth Aguilar para sa Barangay Ginebra. At kahit walang Justin Brownlee at si Tony Bishop ang magdadala para sa Barangay Ginebra, yung pagbabalik din ni LA Tenorio, blessing po yun para sa Barangay Ginebra ni Coach Tim Cone. Dahil alam natin itong Coach Tim Cone, multi-awarded coach ng PBA. At alam natin inuwi ang gintong medalya sa Asian Game. So gusto ring iuwi muli ang kanilang pagdidepensa ng titulo dito sa Commissioner's Cup ng PBA. At yan ang abangan natin kung magagawa nga ba yan ng Barangay Ginebra na maibalik sa kanila ang titulo ng kampyonato ng Commissioner's Cup. At iniiwasan nga ng Magnolia Hotshot ni Coach Chito Victolerong makasagupa ang Barangay Ginebra sa quarterfinals at siyempre sa semifinals. Kung maaari, sa championship na lang daw sila magtapat. Ito naman Converge, naghahanap ng una nilang panalo matapos ang kanilang masamang panimulang 0-5. Kaya naman naghanap ng kapalit ang Converge Fiber Xers sa katauhan ni Jamil Wilson na ipaparada nila sa susunod nilang laban. Ito pong si Jamil Wilson. Nahihirapan ng Converge na makakuha ng kanilang unang panalo ni Coach Aldin Ayo, kaya ipaparada na itong former NBA Clippers, Los Angeles Clippers na si Jamil Wilson. Susubukan ni Jamil Wilson na bigyan ng unang panalo etong Converge Fiber Xers. At yan ang aasahan siyempre ng fans ng Converge. Ito nga kanyang pinangahawakan nung siya ay naglaro sa Los Angeles Clippers na mayroon siyang 7 puntos at 46.9 field goal percentage. Susubukan ni Jamil Wilson na bigyan ng unang panalo ang Converge Fiber Xers. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn!